Hello mga kananay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay New Year na naman, twenty twenty-four. Ayan, tapos na ang twenty twenty-three, kaya uh, mayroon na naman tayong uh, luto-luto na pambahay. Ayan, samahan niyo ako ngayon na magluto ng uh, ano, my own version ng mechado. Ayan, ayan mga kananay yung At ayan mga kananay ang ating ingredients dyan. Meron tayong sibuyas, bawang, bell pepper, uh, meron din tayong potato, uh, yan, meron tayong uh, Datu Puti, U F C, at saka yung tomato sauce. Yan mga kananay, ayan yung mga sangkap na ilalagay ko sa aking lulutuin. Hindi yan sponsor ha. Yan lang talaga yung aking isa sa ilalahok. Ayan mga kananay, uh, pinakuluan ko muna yung baboy na yan. Tapos, hinayaan ko muna siyang matuyo. Yan, tapos yung natuyo na, lagyan ko lang siya ng konting mantika kasi nagmamantika naman yan para hindi masyadong masebo yung ating lulutuin. Kasi meron na siyang taba para lang maigisa ko yung aking gigisahin na sibuyas, bawang at ah, ayun, bell pepper. Pero ihuhuli na yung bell pepper kasi madali lang siyang uh, lumambot. Ayan, ah, gigisa ko na muna yan para sumarap at bumango ang ating lulutuin na mechado. Ayan, pasensya na kayo mga kananay sa boses ko kasi meron akong ano, ubo. Yan, namamalat ako kaya pagpasensyahan nyo na. Ayan mga kananay, at ilagay na rin natin yung uh, patatas para maluto na siya. Tsaka medyo mas masarap siya pag medyo pinirito natin ng konti. Ayan, tapos maya-maya lang ay lalagyan na natin siya ng konting tubig para lumambot ulit siya. At yun na yung sabaw niya, yung pinakasabaw niya. Ayan mga kananay, medyo naprito na yung ating patatas. Ayan, tuyong-tuyo na siya. Tsaka medyo naprito na rin pati yung baboy. Kaya pwede na natin siya maya-maya lagyan ng uh, tubig. Ayan, para ano na siya, lumambot. At saka yan na yung pinakasabaw niya. Ayan mga kananay, uh, mayroon na siyang tubig kaya lalagyan na natin siya ng tomato sauce. Syempre yung tomato sauce ang magpapapula tsaka magdadagdag din ng lasa. Syempre mechado, meron talaga yang tomato sauce. At saka syempre hindi mawawala ang ketchup kasi mga kananay, iba din ang lasa ng lutuin natin kapag merong ketchup. Bukod dun sa tomato sauce, masarap din siya pag may ketchup. Iba yung lasa na binibigay niya. Ayan, tapos syempre halu-haluin muna natin yan para mahalo na yung tomato sauce tsaka yung ketchup. Ayan. Ayan lang yung sabaw niya kasi ayoko naman ng masyadong maraming sabaw. Ta- dapat yung sabaw niya is tamang-tama lang. Ayan, tapos lalagyan ko na rin pala siya ng konting toyo, konti lang mga kananay kasi para hindi siya purong pula lang. May pagka ano siya na basta maganda yung kulay niya. Ayan, tingnan nyo naman, diba? At saka iba rin yung lasa niya mga kananay kapag meron siyang konting toyo. At syempre maya-maya mga kananay, hindi pa yan tapos kasi para mawala yung ano niya, yung pagkaasim niya, lalagyan natin siya ng konting asukal. Ayan. Ah, talagang
Ayan mga kananay, nilagay ko na pala yung ano, bell pepper. Yan. Para umano na yung lasa niya. Manuot habang pinapakuluan pa natin to konti. Yan. Meron siyang ketchup, uh, tomato sauce, konting toyo para hindi siya ganun ka matamis. Maghahalo yung alat tsaka yung tamis. Nilagyan ko na rin siya ng konting ano, um, magic sarap, pampalasa lang konti. Tapos, syempre, hindi mawawala yung asukal. Mamaya lalagyan natin yan ng konti.
Yun mga kananay, lagyan natin ng konting brown sugar. Kasi pangit naman pag maasim. Masarap yung tamis-asim. Para lang labanan yung asim ng tomato sauce. At saka ng tawag dyan yung ketchup. Diba? Yan mga kananay, ang simpleng lutong bahay na magugustuhan niya ng mga anak ninyo kasi <clears throat> gusto rin niya ng mga anak ko. Paminta, konti, para may anghang konti. Saka dagdag pang palasa na rin. O, diba? Try nyo rin to mga kananay kasi gusto ng mga bata to dahil matamis at basta masarap siya. Tikman natin kung pwede na. Sarap na mga kananay. Lagyan lang natin ng konting asin.
Konti lang. Yan, kasi medyo kulang siya sa alat. Tapos, konting kulo pa. Ayan, okay na to. Luto na lahat. Ayan.